Ayan guys, oh, may bago na namang biyaya. May bagong saging. May bagong paputok na saging. Hmm? Guys, tatlo yan, tatlo. Ito pa isa. Ayun, dito pa yung dalawa. Shit. Ito. Ito, paputok pa din. Latundan. Hmm? Wow. Mga January to February. So, dalawa na yung puso ng saging. Tapos meron pa tayo ditong isa. There. Tinanggalan ko na. Unang bunga to, kaya ko konti lang yung buwig. Alright. May bago tayong harvestin. Ito, tampuhin na saging. Ito, latuldan, latuldan. Ah, puro latuldan yan. Alright. Abangan ang kanilang paghinog. Alright.